Makibalita nga muna tayo, kumbatsero, sa binabantayan ng ating mga RH reporters. May binabantayan pong magandang vendor si Boy Gonzales dyan sa may <laughs> Blumentritt Market. At pati na rin ang mga kalsada dyan, RH29 Boy Gonzales. Come in, Boy!
Come in, boy!
Anthony, Jerry, nirereklamo na ng mga motoristang dumadaan sa kaba ng Blumentritt Market sa Santa Cruz sa Manila dahil sa halos isang lane na lang ang nagagamit. Ito dahil sa nasakop na ng mga vendors ang kalsada na sinabayan pa ng mga tricycle na nakaterminal sa panulukan ng P. Guevara Street at Oroquieta sa Blumentritt. Sa video, makikitang bumabagal ang daloy ng sakyan dahil sa halos nasa gitna ng mga vendors at tricycle. Reaksyon naman ng mga motorista at namamalengke, malaki na ang pinagbago ng lugar na dati ay maluwag at disiplinado ang mga vendors na ngayon ay magulo na. Sinabi naman ng mga pulis, makukulit talaga ang ilang vendors sa Blumentritt Market sa kabila ng kanilang paulit-ulit nilang sinasaway. Ito si Boy Gonzales para sa DZRH, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Thank you, boys!